Ako po si Richard Nerona, kasalukuyan pong nagtatrabaho sa Office of the Solicitor General bilang Legal Secretary. Pinanganak po akong isang Katoliko, kasama po ako sa mga nagkukomunyon, kasama po ako sa nagkukumpisal sa pari. Dati po, ang pagkakaalam namin ay mga antisocial ang iglesia eh. Mga Iglesia ni Cristo na may sarili silang mundo. Nagkaroon po kasi noon ng lindol, yun pong 1990 na ang sentro niya sa Baguio. Kasi may mga parang altar-altar sa school namin eh. So yun, nagdasal kami doon. Tapos nung naisip ko, bakit nga pala ito yung dinadasalan namin? Eh, nung lumindol kasi, kung sabi ko, kung Diyos ito, bakit niya, kasi siya mismo natumba eh. <laughs> Bakit ganon? Sabi ko, <laughs> yun yung start ng pagsusuri ko. So one time, sabi niya, baka naman pwede isama kita minsan. Sabi niya, may pamamahayag kasi kami. So, syempre, kaibigan natin, paunlak tayo. Sabi ko, hindi ako mag-iglesia <laughs> kasi alam ko naman eh, Katoliko ako eh, bakit ako mag-iglesia? Kaya pumasok lang po kami. Parang yung unang encounter ko po, parang wala. May naging kaklase ako na iglesia. Naging kaibigan ko. Nabanggit nga nila na hindi sila nagsi-celebrate ng Pasko. Doon ako nagkaroon din ng query. Yung isang pinsan ko, yung second cousin ko yon, one time nagkita kami, isama muna kita, may bago akong diskubre, sabi sa akin. Sumamba po kami noon eh. So yun, pagkatapos po ng pagsamba na yon, ang dami ko ng tanong sa kanya. Mag-sorry ka para at least malaman mo ikaw mismo. Kasi kung sasagutin kita ngayon, baka magkamali ako, sabi sa akin. Kaya yun, sunod na araw, naman niya po ako doon mismo sa kapilya ng iglesia. Kaya yun, at tuloy-tuloy po yun eh. Talagang bawat pagsamba po, mas lalo mo siyang naiintindihan. Sa iglesia po kasi, biblically based yung lahat ng turo eh. Nung dinodoktrinahan na po ako, doon ko napatunayan na hindi pala pagiging KJ ang pagsunod sa kung ano yung nakasulat sa Biblia. Eh, gaya nga po ng pananaw ko talaga na nilikha tayo para maglingkod. At yun yung naging turning point ko po na dito na ako kasi dito ko maisasagawa yung paglilingkod na gusto kong mangyari sa buhay ko na tatanggapin ng pinaglilingkuran. Pero yung mga magulang ko, sabi nila, eh, dagdag kan mo pa yan eh, dagdag intindihin mo pa yan yung pag-iglesia. Mag-focus ka muna sa pag-aaral mo. Dati po kasi puro mura po ako eh. Yung ako po ay hindi pa Iglesia ni Cristo. Nawala po lahat yun ng Iglesia ni Cristo po ako. Wala pa pong pandemic noon, tinuruan na po tayo maggulayan sa bakuran. Pagdating ng pandemic, yun po yung isa sa mga katuwang namin na nakatawid po kami ng parang hindi masyadong hirap ba sa pakiramdam. <laughs> Kasi unang-una po, bumagsak po lahat ng kabuhayan eh.
Totoo lang po, sa amin din, bumagsak din yung pong pinag-source of income po namin. Nawalan po kami ng mga allowances. Kumbaga, kung iisipin po natin, talagang mabigat. Pero kung po, yun pong kahit po pala yung sa pinakalugmok na bahagi ng buhay mo, doon ipararamdam ng Panginoong Diyos yung pagliligtas niya. Sa aking mga kaibigan po, sa aking mga kakilala, yung sa aking mga katrabaho, at tayo po mismo, mapatunayan po natin sa sarili po natin kung ano po ang katotohanan.